Dok, dumudugo ba talaga ang gums after cleaning? Every three months po ako nagpapa-cleaning. Naka-power chain na rin po ang ibang teeth. Okay, so basing from your question, um, meron kang dental braces. Okay, so very common, okay, hindi siya normal, pero very common sa mga patients na naka-braces ang magkaroon talaga ng gingivitis. Okay, so first, syempre, mas mahirap i-toothbrush ang ngipin na meron braces. May mga cases na nagkakaroon din talaga ng irritation yung gums from the brackets, yung mga nakakabit sa ngipin natin. Na-irritate yung ating gums dyan, especially pagka minsan lang talaga tayo mag-toothbrush or hindi natin talaga maalagaan na yung ating mga ngipin, especially pag may braces. Kasi we have to consider na kung tayo ay medyo tamad mag-toothbrush, may possibility talaga na mag-accumulate ng deposits doon sa ating mga ngipin or sa ating gums. Okay? Kasi syempre, we have to consider also na kung tayo ay sabihin na natin na twice a day ka nag-toothbrush nung wala ka pang braces, pero pag may braces ka, dapat medyo mas madalas kasi may possibility talaga na magkaroon ng mga food impaction, debris uh, impaction doon sa loob ng ating gums. Kaya nagkakaroon ng irritation. And gum irritation or gingivitis, or doon nag-start na pagka nagkaroon na tayo ng gingivitis, isa sa signs ng gingivitis or inflammation ng gums is bleeding, redness, or swelling. Yan. Yan yung mga possible na pwede natin maging concern. So, sabi mo, nagpapalinis ka naman every um, three months. Pero, hindi kasi yan talaga totally nalilinis hanggang loob. There's a possibility, okay? I'm not saying na hindi talaga siya linis na linis, pero may possibility talaga na pwede na talagang meron ng mga dumi na nasa loob pa ng gums mo na minsan mahirap talagang tanggalin dahil nga meron tayong braces. So, it's very, very important na ituloy-tuloy mo lang yung, yung ginagawa mo na every three months na nagpapa-cleaning para at least is hindi na lalo siyang lumala. And then observe mo, after ma-remove yung braces mo, kung ganun pa din, then we have to consider other um, treatment options. Like, kailangan ba munang i-assess through x-ray kung baka may underlying concern ka na, hindi ka ba buntis, or wala ka bang any concerns na systemically na nagko-cause ng bleeding ng gums mo. Kasi maraming factors, hindi lang dahil sa calcular deposits formation. Number one reason is calcular deposits formation, pero hindi lang yun yung parang pinaka-alone na, na, na parang reason. Okay?